Naglabas na ng subpoena ang Quezon City Prosecutor's Office para kina dating presidential spokesperson Harry Roque at vlogger na si Banat By, o kilala rin bilang Byron Cristobal, kaugnay ng mga reklamong libel at cyber libel na inihain ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth noong nakaraang buwan.
Ibig sabihin po nun ay uh, kumpleto yung elemento, no, at least in form and substance nung aking reklamo sa kanila. At binigyan ng halaga ng uh, Office of the Prosecutor ng Quezon City at na, na talagang ano ito, merong basihan yung aking reklamo, kaya sila ngayon ay pinapasagot na. Kasi kung walang laman yan yung aking reklamo, eh hihingian pa ako ng mga additional na na impormasyon para magkaroon ng bigat yung aking uh, complaint. Mm-hmm. Pero yan, ibig sabihin nun, na-satisfy na yung unang uh, mga elemento, o tapos niyan, pasasagutin sila at eventually, magde-decide yung prosecutor kung isasampa nila sa korte o hindi.
Mm-mm.
Sa mga paunang pagsisiyasat ng mga prosecutor, sinusuri kung mayroong sapat na dahilan upang maniwala na ang mga respondent ay may kinalaman sa isang krimen. Kung may probable cause, maaaring dalhin ang mga kaso sa korte. Sa social media pages ni Trillanes, ibinahagi niya ang kopya ng mga subpoena, ngunit inalis ang karamihan sa mga bahagi ng dokumento, kasama na ang mga detalye ng kaso. The subpoenas are out, ayon kay Trillanes. Nabanggit na noong Mayo, magsampa si Trillanes ng ilang reklamong libel at cyber libel sa Quezon City Prosecutor's Office dahil sa persistent online attacks and the dissemination of false accusations ni Roque at Banat By laban sa kanya. Kabilang sa mga alegasyon laban kay Trillanes ay ang mga akusasyon na nagbenta at nagbigay siya ng Scarborough Shoal, na tinatawag ding Bajo de Masinloc at Panatag Shoal, sa China noong Back Channel Talks noong twenty twelve, pati na rin ang mga kwento tungkol sa umano'y pagsusumikap niyang bayaran ng isang individual upang maging pekeng saksi laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nauna nang sinabi ni Trillanes na plano niyang magsampa ng magkakahiwalay na reklamong kriminal sa National Bureau of Investigation, N B I laban sa ilang may-ari ng social media account dahil sa parehong pagpapakalat ng disinformation at libelos na pahayag tungkol sa kanya.
Senator Trillanes, maganda umaga po sa inyo. Johnson and Mary Joy sa Teleradyo Serbisyo. Good morning po.
Uh, magandang umaga po sa inyo, kasamang Johnson at uh, kay Miss Joyce.
Opo.
Thank you. Good morning po.
Yun hong subpoena ho ba'y kailan ipinalabas ng korte, uh, Senator?
Um, na-receive po namin yan um, a few days ago. So, hindi ko alam kung kailan actually nila nilabas yun.
Opo, opo. At siguro para lang sa mga nagtatanong, ano ba talaga pinag-ugatan? Bakit ho kinailangang mag-file po ninyong uh, reklamo laban kay Roque at uh, tsaka dun sa vlogger?
Kasi ganito po, no? Paulit-ulit nilang uh, nilalabas yung issue na ako daw ang nagbenta ng Scarborough nung nag-back channel ako noong twenty twelve. Alam nyo, nung uh, simula twenty twelve pa hanggang ano, no? Uh, hanggang ngayon, pinapaliwanag ko yan kung ano nangyari, uh, kung paano natin ipinaglaban yung ano natin, interest natin nung panahon na yan. Kaya nga hanggang ngayon, nasa atin pa Scarborough.
Mm-mm. Ayun.
Pero kasi itong sila Harry Roque at itong mga vloggers ni Duterte, eh tuwing naiipit sila, nung nabisto sila na sila pala yung may secret agreement na disadvantageous sa ating bansa, nililihis nila yung atensyon at binabaling ulit yung sisi sa akin na alam naman nila na hindi totoo, no? Kaya para matigil na yan, di kinasuhan ko na sila.
Mm-mm.
Kasi nung panahon ni Duterte noon, na silang nagsasabi niyan, yung propaganda na yan eh, habang sila yung nagbebenta ng interest, si Duterte, ng interest ng ba- uh, ating bayan, yan, kasama na yung mga Pogo, yung mga telco ng China, kung ano-anong pinasok ni Duterte dito na sa mga China, eh, panglihis nila ng atensyon palagi na ako daw ang nagbenta ng Scarborough.
Mm-hmm.
So, kinasuhan nila ako niyan noong twenty sixteen, na-dismiss yan noong twenty seventeen. So, alam nila Roque yan. Alam nila lahat na hindi totoo yan.
Mm-mm.
Opo. Ah, mm.
Pero ngayon, at uh, bago na yung administrasyon, eh, hindi na nila kontrolado yung hudikatura, eh di pinile ko na.
Opo. Ano po bang ibig sabihin, no, Senator Trillanes, para lang alam ng ating mga kaserbisyo, kapag naglabas po ang ah, Quezon City Prosecutor's Office ng subpoena, anong ibig sabihin nun?
Yan.
Anong pagdadaanan na proseso?
Ibig sabihin po nun ay uh, kumpleto yung elemento, no, at least in form and substance nung aking reklamo sa kanila. At binigyan ng halaga ng uh, Office of the Prosecutor ng Quezon City at na, na talagang ano ito, merong basihan yung aking reklamo, kaya sila ngayon ay pinapasagot na. Kasi kung walang laman yan yung aking reklamo, eh hihingian pa ako ng mga additional na na impormasyon para magkaroon ng bigat yung aking uh, complaint. Pero yan, ibig sabihin nun, na-satisfy na yung unang uh, mga elemento, o tapos niyan, pasasagutin sila
Mm.
Mm-mm.
at eventually, magde-decide yung prosecutor kung isasampa nila sa korte o hindi.
Opo. At base ho sa laman ho ng inyong ah, reklamo, ay ah, kumpiyansa ho kayo na ito po ay maitutuloy sa pagsasampa ng kaso ng mga prosecutor.
O syempre, kasi ano ho, no, mabigat yung very malicious yung ginawa nila eh. Out of the blue, kumbaga, uh, twelve years pa yung uh, back channel talks. Nagkaroon nga ako ng hearing sa Senado about it. Inimbita ko mismo si Harry Roque, umattend siya, napakinggan niya lahat ng mga security officials na hindi nawala sa atin yung Scarborough. In fact, ipinaglaban pa yan ni President Aquino dun sa Arbitral Tribunal, nanalo pa tayo. At ngayon, may statement yung uh, spokesman ng uh, Coast Guard, si Commodore Tarriela, sinasabing hindi nabenta yung Scarborough, atin yan. No, atin pa rin yan at uh, pinupuntahan pa rin nila. Kaya talaga walang basihan. Pero kasi nilalabas nila ito ulit dahil di ba umamin yung China na merong secret agreement sila with ano, with Duterte na wag ire-repair yung B R P Sierra Madre.
Mm.
Eh biruin mo yon, talagang disadvantageous sa sa Pilipinas yon.
Mm.
Opo.
So kaya di inulit nila yan, di finile ko sila. Hindi ko ma-filean si Duterte kasi covered pa siya ng immunity noon tsaka nag-prescribe na. Pero subukan ni Duterte sabihin na ako nagbenta ng Scarborough, isasama ko siya sa kaso.
Mm. Mm. And for the record, and for the record, Senator, wala hong nangyaring pamimigay ng Scarborough at atin pa rin yan hanggang sa mga oras po na ito.
Ganun lang po kasimple yan. Yes, kaya nga, even yung mga media, sinasabihan ko na, pag sinasabi nyo na nawala sa atin yung Scarborough noong twenty twelve, nagkaroon ng uh, incident dyan, eh parang binibigay nyo. Binibigay nyo, kayo ang nagbibigay. Propaganda lang yon. Diba? Kaya ilaban natin, <laughs> mismo sa statement natin, hindi nawala sa atin yan kailanman. Ilaban natin, kaya nga nawala yung mga barko noon, ano? Again, just a refresher lang doon sa mga kababayan natin nung panahon na yon.
Mm.
Noong April twenty twelve, kahit i-google po nila at i-google po ninyo, makikita nyo dyan na pinalibutan yung Scarborough ng eighty to one hundred ships. Ano? Ang na, na-report ng Inquirer, ninety-two ships ng China sa Scarborough.
China.
Kasi so sinwarm nila yan. So dahil nung nagkaroon na ng impasse o stalemate at hindi na umuusad yung usapan ng D F A with uh, China, nag-decide si, si President Aquino na ipadala ako as back channel negotiator para pahupain yung sitwasyon at paalisin yung mga barko. Ganun po ang nagawa ko. Three months ko nag- nag-negotiate dyan.
Mhm.
Uh, three months na ako nagne-negotiate dyan. Pitong meeting din sa Pilipinas, pitong meeting sa China. At pagkatapos ng meeting ko, tatlo na lang ang naiwan, pero nasa labas na ng Scarborough.
Mm.
Mhm.
Ngayon, nung ayaw nilang paalisin yung tatlo na iwan, doon po nag-file si President Aquino ng uh, arbitration case.
Pero atin pa rin po yan. Kasi kung kanila yan, bakit sila ay umalis? Di ba? Asan na yung ninety-two ship? Bakit tatlo na lang naiwan? At bakit wala silang reclamation dyan sa, sa Scarborough na yan? Walang, walang base po dyan, ha? Hindi, hindi po totoong may base dyan. May ano yan. Iba po yung Scarborough, iba po yung nasa Spratly. Sa Palawan po yun. Ito Scarborough, Zambales po yan.
Mm.
So nilaban ko po yan.
Opo.
At uh, tapos babalik ta rin itong mga to. Ah, uh, como ang sinabi daw, bakit daw hindi ko sinasagot si Enrile noon sa, sa Senado nung nagdebate kami? Eh dahil ang subject nung, nung privilege speech ko was yung paghahati nung Camarines Sur na tinutulak ni Enrile at hinaharang ko. Yun po ang, ang uh, subject ng interpellation. Hindi siya pwedeng magtatanong tungkol sa ibang subject. Out of order po
Mm.
Kaya hindi niyo
yan sa
Opo.
sinagot.
Senate rules. No?
Mm.
Ngayon, bukod pa ron, confidential po yung foreign relations. Hindi po pwedeng ilalabas ng ganong detalye. Kailangan may clearance ka sa presidente.
Yes, opo, opo.
So nag-iintriga si Enrile noon kasi nabara ko siya eh. Hindi, hindi niya mahati yung Camarines Sur dahil may isang bagitong senador na humaharang sa kanya, hindi niya kaya.
Opo. Opo. Senator?
Tapos alam niya, magkatabi kami nung, nung nag-debriefing uh, ako tungkol sa back channel talks, katabi ko si Enrile mismo nung a few months before niya ako in-interpellate.
Hmm.
Ngayon, ng mga panahon na yon, hindi ko po pwedeng sagutin yon doon po sa plenaryo.
Mm.
Maraming, ano nun, syempre, inispin-ispin nila na yun, parang hindi ko daw masagot. Kung kung hindi ko masagot, eh, binenta ko na kagad.
Mm. Opo.
Ang laki naman nung tinalon nyo. Anyway, ito ngayon, sige, panindigan nyo yan.
Opo.
At uh, otherwise, talagang makukulong kayo dyan.